Welcome back mga kachika. Sa videong ito, ating pag-usapan ang mga Filipino celebrities na nakulong dahil sa ilegal na droga. Tiyak na ikagugulat nyo kung sino-sino ang mga artistang nasangkot, nagbebenta o nalulong sa pinagbabawal na gamot o ilegal na droga. Eto na po ang huling bahagi o part 3 ng Filipino celebrities na nakaranas ng buhay bilangguan o nahatulan ng korte. Tara na at simulan na natin. Simulan natin kay Anton Bernardo. Siya ay isang dating sexy actor ng Seiko Films noong ika-90. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan niya ang Kesong Puti, Patikim ng Pinya, Nang Mamulat si Eva, at Anakan Mo Ako. Naaresto si Anton matapos harangin ng mga autoridad dahil sa hindi pagsuot ng helmet noong Disyembre 2014. Dahil sa kanyang kakaiba at magulong ikinilos, siya ay kinapkapan ng pulis at natagpuan sa kanya ang isang sachet ng shabu at ibang drug paraphernalia. Inaresto ng pulisya ang aktor na si Dominic Roco noong Oktubre 2022 kasama ang apat pang iba matapos ang isang buy-bust operation laban sa ilegal na droga bago magmadaling araw sa Quezon City. Iniulat ng Quezon City Police Department na ang mga operatiba mula sa QCPD Holy Spirit Police Station ay nakarecover mula kay Roco bandang alauna ng umaga ng tinatayang 112,000 piso na halaga ng shabu, 14,000 piso na halaga ng pinatuyong marijuana, isang timbangan at mga marked peso bills. Si Roco ay anak ng veteranong aktor na si Bembol Roco na lumabas sa pelikulang Sleepless noong 2015 at sa TV series na My Special Tatay noong 2018. Si Kat De Santos na dating miyembro ng Baywalk Bodies ay inaresto ng mga miyembro ng Quezon City Police District Station 1 noong 2018 matapos siyang mahuling bumibili ng ilegal na droga sa Barangay San Jose. Nakumpiska sa kanya ang isang sachet ng hinihinalang shabu. Noong Marso 2022, muli siyang inaresto kasama ang isang dating opisyal ng militar at tatlo pang kasamahan sa isang drug sting operation sa Quezon City na nauwi sa madugong engkwentro na nagtapos sa Maynila. Ang dating teen star ng Star Circle Batch 5 noong 1997 na si Angela Zamora ay nahulihan ng ilegal na droga sa isang buy-bust operation sa Bacoor City, Cavite noong July 2019. Ayon sa balita, si Angela na ang tunay na pangalan ay Angela Garcia Bobis ay inaresto kasama ang kanyang live-in partner na si Vladimir Bersana at apat pang iba. Ayon sa ulat ng pulisya, unang naaresto si Bersana at umamin sa mga autoridad na nagbebenta ng droga ang kanyang live-in partner na si Angela sa kanilang tahanan. Nakolekta ng pulisya ang 68,000 piso na halaga ng shabu na tinatayang may bigat na 10 gramo.
Inaresto ang radio disc jockey na si Karen Bordador at ang kanyang boyfriend na si Emilio Lim matapos ang isang buy-bust operation sa Pasig City noong Agosto 2016. Ayon sa mga ulat, natagpuan sa kanilang condo unit ang humigit kumulang 3 milyong piso halaga ng ecstasy, marijuana at marijuana oil noong Agosto 2016. Nakumpiska rin sa unit ang mga gamit para sa droga, pera, at isang machine para sa pagbilang ng pera. Ayon kay Karen, siya ay dumaan lamang sa kondo ng kanyang boyfriend nang isagawa ng mga autoridad ang operasyon. Gayunpaman, kinumpirma ng pulisya na direktang nakuha ang mga droga mula sa modelo at radio DJ. Ang starlet na si Krista Miller na sumikat matapos ma-involve bilang umano'y dahilan ng hiwalayan ng celebrity couple na sina Cesar Montano at Sunshine Cruz ay inaresto sa isang drug buy-bust operation sa Valenzuela City noong Setyembre 2016. Nakumpiska ng mga pulis ang isang plastic sachet ng hinihinalang shabu, buy-bust cash, mga mobile phone, isang belt bag na may wallet at mga ID, at isang motorsiklo. Noong Mayo 25, 2018, pinalaya si Krista mula sa kulungan matapos siyang maabswelto ng Valenzuela Regional Trial Court sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Si Bridget de Joya na isang dating sexy actress at cancer survivor na nakilala sa sexy films na Gigil at Kangkong noong 2000 ay nakulong noong 2018 ng 4 na taon dahil sa diumano'y pagkakasangkot sa droga. Patuloy niyang itinanggi hanggang sa kasalukuyan kasi ito ay kanyang ipinaglaban hanggang sa ibasura ng korte. Iginiit ng dating celebrity na siya ay biktima lamang ng tanim droga ng mga pulis na humuli sa kanya. Ayon kay Bridget, hindi siya maaring involved sa droga dahil siya ay sumasailalim sa chemotherapy para sa kanyang laban sa cancer sa panahong iyon. Nanalo siya sa kaso kung saan siya ay nahatulang hindi nagkasala at pinalaya noong 2022. Ngayon siya ay nagtatrabaho bilang lady guard sa isang paaralan sa Pampanga. Inaresto ang dating child actor at ang TV star na si CJ Ramos noong Agosto 2018 sa isang buy-bust operation laban sa droga. Nahuli ang aktor kasama ang umano'y tulak na si Lovella Guillen at nagpositibo siya sa drug test. Kalaunan ay nakapagpiyansa si Ramos at pinalaya at muling lumabas sa telebisyon sa palabas na FPJ's Ang Probinsyano. Si Niño Muhlach na tinaguriang Child Wonder ng Pilipinas at nananatiling pinakamataas na kita na child actor sa pelikulang Pilipino ay napabilang sa maraming blockbuster na pelikula tulad ng Ang Tatay Kong Nanay kasama si Dolphy, Darna at Ding kasama si Vilma Santos at Ang Leon at Ang Daga kasama si Fernando Poe Jr. Noong 2007, siya ay kinasuhan ng paglabag sa Dangerous Drugs Act ng 2002 at naaresto sa Quezon City. Siya ay nag-plead not guilty sa mga kasong isinampa laban sa kanya at nagpiyansa ng 200,000 piso.
Nahuli ang aktor na si Cogie Domingo sa isang buy-bust operation sa Parañaque City noong Oktubre 2017. Ang mga autoridad mula sa PDEA Region 4A Intelligence Section at Laguna Provincial Office ang umaresto kay Domingo at dalawang iba pa na nakilala bilang Almira Bautista at Francisco Lim sa BF Homes, Parañaque City. Nakumpiska ng mga autoridad ang isang sachet ng hinihinalang shabu mula kay Domingo, pati na rin ang iba't ibang gamit para sa droga sa loob ng isang itim na hard plastic case. Siya ay nakalabas sa kulungan after siyang mapayagan na magpiyansa. Ang superstar ng pelikulang Pilipino na si Nora Aunor ay inaresto noong Marso 2005 sa Los Angeles International Airport dahil sa pagdadala ng 8 gramo na shabu at mga drug paraphernalia. Bagamat kinuwestiyon ang mga detalye ng insidente kalaunan, kinailangang sumailalim ang superstar sa 6 na buwang drug rehab upang maipagpatuloy ang mga nakatakdang concerts niya noong Abril 30, Mayo 6 at Mayo 7 ng parehong taon. Nagbayad siya ng $10,000 na piyansa. Ang dating sexy actress na si Sabrina M. ay inaresto ng mga pulis sa Quezon City sa isang drug buy-bust operation sa kanyang tahanan sa Barangay Pasong Tamo noong Setyembre 2016. Ayon sa report ng pulisya, nakumpiska sa kanya ang shabu, mga gamit na ginagamit sa droga, mga cellphone at pera sa lugar ng insidente. Matapos ang 2 taon sa kulungan, pinalaya ang dating sexy actress na kung saan siya ay nakilala sa mga marami niyang sexy films. Si Alma Concepcion na isa ring beauty queen na nanalo ng Binibining Pilipinas International 1994 ay naaresto sa Guam noong 1998 dahil sa pagpuslit ng shabu kung saan ito ay isang federal offense at felony na maaaring magresulta sa hanggang 20 taong pagkakakulong. Siya ay nagplead ng guilty sa pagmamay-ari ng 0.08 gramo ng shabu sa kanyang handbag at siya ay naikulong ng 23 araw. Ibinunyag niya na noong siya ay 21 taong gulang, siya ay natutong magdroga dahil sa malaking pressure mula sa kanyang mga kaibigan. Ang shabu na nakuha sa kanya ay below ng minimum level upang ikategorya siya bilang isang drug pusher. Nagkasala siya sa tinatawag na misprision of a felony, isang misdemeanor kung saan siya ay inilagay sa parol, pinagawa ng anti-drug commercial, ang kanyang US visa ay ipinagpaliban at pinayagan siyang bumalik sa bansa pagkatapos ng 27 araw na trial sa korte. Ang dating beauty queen at actress na si Anjanette Abayari ay nakulong sa Guam matapos matagpuan ng shabu sa kanyang mga gamit pagdating sa airport. Pinasuot siya ng uniporme ng bilanggo at kinailangang magpiyansa para sa kanyang kalayaan. Ang insidenteng ito ang nagtulak kay dating Pangulong Estrada na ideklara siyang persona non grata na nagwakas sa kanyang matagumpay na karera sa Pilipinas. Siya ay nakalaya pero tuluyang nang nagwakas ang kanyang showbiz career sa bansa dahil sa pangyayaring ito.
Una siyang nanalo bilang Binibining Pilipinas Universe noong 1991, ngunit hindi niya naipresenta ang bansa sa Miss Universe pageant dahil sa issue ng citizenship na kung saan natuklasan na siya ay isang American. Natuto di umano si Anjanette ng dalawang leksyon sa buhay niya na "Nothing is permanent in this world" at "Drugs will do no one good," saad niya. Si Julio Diaz na isang award-winning veteran actor at kasali sa FPJ's Ang Probinsyano at Batang Quiapo ay inaresto dahil sa pagkakaroon ng 12 gramo ng shabu sa isang drug buy-bust operation sa Barangay Langka sa Meycauayan City noong Abril 2018. Ayon kay Bulacan Police Director Senior Superintendent Romeo Caramat, naaresto sina Julio at ang kanyang driver na si Ronald Gomez matapos umanong magbenta ng isang sachet ng shabu sa isang undercover officer. Kakatapos lamang ni Julio ng isang clinical rehabilitation para sa pag-abuso sa droga. Ang kanyang rehabilitasyon ay reportedly pinunduhan ng kapwa-aktor at Bulacan Governor na si Daniel Fernando. Siya ay nakalaya sa kulungan noong Disyembre 2021 pagkatapos ng 3 taon sa bilangguan. Ang una sa ating listahan ay ang aktor at anak ni Rudy Fernandez na si Mark Anthony Fernandez. Inaresto si Mark Anthony Fernandez noong Oktubre 2016 sa isang checkpoint sa Pampanga dahil sa ilegal na pagmamay-ari ng marijuana. Ayon kay Police Chief Superintendent Sidney Villaflor, natagpuan ang 1 kilo ng marijuana sa loob ng yellow Ford Mustang ng aktor. Nagtagal si Mark Anthony sa Police Station 6 sa Angeles City ng 1 taon at 3 buwan bago siya inilipat sa Pampanga Provincial Jail kung saan una siyang nakibahagi sa isang selda kasama ang higit sa 100 inmates. Pinalaya siya noong Disyembre 2017 matapos magpiyansa at dahil sa ilang teknikalidad sa kaso. At dyan nagtatapos ang ating video. Salamat sa panonood at kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe, like and share para sa mas marami pang video na darating. Hanggang sa muli!